Mabuti po ang Diyos, amen? Tunay po talaga na mabuti ang Panginoon dahil sobrang dami natin at ang napakahalaga doon ay binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na makarating sa Kanya pong presensya. Kasi marami na po ang di na po nakakarating sa presensya ng Panginoon dahil po sa maraming bagay. Pero ikaw, kapatid, mapalad ka dahil hinayaan ka ng Diyos na makarating sa Kanya. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay. No, bago po ako tumako po sa ating pong paghahandog, amen, ay ako rin po magpapasalamat sa Panginoon sa mabilisan lang po, no, na pagpapasalamat. Amen. Dahil nung Thursday po, ay tayo po ay may hermeneutics. That time, nung gabi na yon ay maaga rin po ako nakauwi, no, sa aking pong bahay. Alam niyo po ba, umabot ako ng 2 a.m. bago ko nakatulog dahil po sa pag-iisip. Amen. Dahil po na namatay na po yung aking pong lolo, yung tatay po ng aking nanay. Amen. So that Friday pa lang, pinapauwi na po ako sa Cavite. Sabi ko, wala, hindi pwede ako. Kasi meron pa akong tungkulin pag Sunday. Amen. Pero salamat sa Panginoon. Alam niyo sa aking pag-aalala, pag-isip kung paano ko mamanage yung araw, paano kailan ako pupunta doon. Kinabukasan, nagkasakit ako, nilagnat ako. Tapos na-realize, sabi ko, ba't ako nilagnat? Nag-isip ako, sabi ko, Lord, anong kasalanan ko nagawa ko? Sinadya ko o hindi? Panginoon, paalala. Alam niyo po ba, pinaalala sa akin kasi nung gabi na yon, hermeneutics, ang turo, dahil huwag na natin paligoy-ligoy pa yung mga sakit at karamdaman. Ang bunga po niya, ang bunga po yan ng kasalanan. Yung mga sakit at karamdaman nung araw na yon, ipinangaral sa atin na yan po yung sakit at karamdaman, bunga daw po yan ng kasalanan. Kaya nung kinabukasan, sabi ko, Lord, anong kasalanan ko? Ganyan, ganyan. Yung po pala, ang kasalanan, yung pag-aalala. No, niremind ako ng Lord sa Matthew 6:25, yung pagkabalisa. Amen? Sa lahat ng bagay, paano gagawin ko, kinabukasan, pupunta na ba ako doon? O, bagamat, nandun na po sila ngayon, bukas na lang ako pupunta. Amen? Kasi, syempre, naisip natin mga bagay-bagay. Pangalawa po, nagpapasalamat ako lalo sa Diyos dahil kung sa mic, amen, nung time po na ginagawa to, alam niyo nung isinasaksak na, kahit si Tito Gary, hindi po tumapagana. Kahit kami, saksi kami na ayaw po talagang gumana ng mic na to. Ilang beses namin tinatry, ayaw talaga. No, pero nung Wednesday ba yun? Naalala ko Wednesday, kasi kailangan na talaga ng mic. Amen. Alam niyo, bago ko po ito isinaksak, pinag-pray ko, Lord, sa pangalan ni Jesus, hayaan niyo po na gumana tong mic na to dahil, Lord, huwag niyo pong hayaan na masayang po yung pera na pinambili rito. Kasi 2,000 rin yun. Alam niyo, tuwan-tuwa yung puso ko. Kasi ilang beses na namin tinatry, ayaw talaga. Pero God Is good! Tingnan nyo, gumagana po talaga. Magpe-pray ka lang eh. Gagalaw at gagalaw po talaga ang Panginoong Diyos sa buhay. Pati yung laptop ko, ang tagal na po yung di gumagana. Kailangan, kailangan ko na. Grabe talaga ang Diyos pag mananalangin ka, buhay. Buhay na buhay. Sabi ko, kasi nanghiram lang ako kay Ate Mimi ng laptop. Sabi ko, Mimi, pero nung time na yun, hindi ako nanghiram. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, ikaw laptop ka, gumana ka sa ngalan ni Jesus. Matagal mo nang pinapera. Alam niyo, grabe ang himala ng Diyos. Nung time na yun, naggamit ko talaga siya kasi kailangan, kailangan ko na po talaga nung time. Di ba? Mananalangin ka lang sa Diyos. Walang imposible talaga sa Panginoon. Lahat ng bagay ay kaya niya po gawin. Amen? Hindi mo kagaya sa buhay ni Mami Susan. At ngayon po, tayo po dadako po sa paghandog, sa pagbibigay, sa mga bago po. No, ang Jesus My Life po ay naniniwala po sa pagbibigay at paghandog po sa Panginoon. No, dahil yan po ang sinasabi po ng salita ng Diyos. Makipagbukas po ako sa inyo sa aklat po ng Matthew chapter 23, verse 23. Makipagbukas po ako sa inyo sa Matthew 23, verse 23, na ang sabi po ng salita ng Diyos, kahabag-habag kayo mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, nagbibigay kayo. Tingnan nyo, sa panahon ni Jesus may pagbibigay po talaga, no? Amen? Nagbibigay kayo ng ikasampung bahagi. Yan po yung tithes and offering. Yan po yung 10% ng ating pong lahat ng kinita sa buong isang linggo. Nang sabi po, ng maliliit na halagang tulad ng yerba buena, ruda at linga, ngunit kinakaligtaan naman niyong isagawa ang mas mahalagang turo sa kautusan, ang katarungan, ang paghabag, at ang katapatan. Dapat ninyong gawin ang mga ito nang hindi kinakaligtaan ang ibang utos. So, ibig sabihin, hindi lang po tayo sasamba. Amen? Hindi lang po tayo pupunta ng church, hindi lang po tayo dadalo, kundi tayo rin po'y magbibigay. Ang pagbibigay po'y part po yan ng pagsamba po sa Diyos na buhay. Amen? Kaya po, wala pong magtataka kung bakit may pagbibigay. Eh, sinabi po ng salita ng Diyos, huwag ka lang mabait, huwag ka lang palasimba. Amen? Huwag ka lang, alam mo yung masunurin, pero yun daw po ay magbigay ka rin ng may katapatan sa Panginoong Diyos na buhay. Amen? At yun po sa Genesis chapter 12 verse 3, dahil meron po dyan tithes and offering, may love gift po, nang sabi po ng salita ng Diyos sa Genesis chapter 12 verse 3, ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain. Kaya po sa ating pong pagbibigay sa ating mahal na pastora, ay yan din po'y susi ng pagpapala sa ating mga buhay. Amen? Huwag natin kakaligtaan ang paghandog sa Panginoon. Lagi ko sinasabi, sa kapitbahay mo, nakakapagbigay ka eh. Sa kapatid mo, sa tatay mo, sa nanay mo, sa mga, di ba, kamag-anak mo, nakakapagbigay ka, nauunawaan mo pa na pag ikaw nagbibigay, Lalo kang pagpapalain, ganun din sa Diyos, church. Pag tayo lalong mapagbigay sa Panginoon, mas lalo pa tayong pagpapalain dahil Diyos ang pinagbibigyan natin. Kaya tayo lahat po ay tumayo sa Panginoon at tayo po'y maghandog.
Amen.
Magbigay ng buong puso, church, na hindi po napipilitan sa Diyos na buhay. Tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Bigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Amen. Sige po, meron pa po mga kapagbigay, magandang sa Panginoon at atin po kayo panalangin para i-multiply at bumalik po sa inyo ito ng siksik, liglig at umapaw. Masaya po ba kayo? Pag hindi, papalabas mo. Lagi po tayo maging masaya sa Panginoon dahil yan na lang po, no, ang kapanghawakan natin sa ating buhay. Sige po, atin po extend natin mga kamay. Atin po i-multiply. Yes, Lord, hallelujah, Jesus, salamat po sa mga salaping ito na patuloy po na ibinigay ng aking mga kapatid na tunay nga Ama, Panginoon, hindi lang po kami sasamba, bagkus maghandog pa po kami sa iyo, Lord, at ang pagpapala ay umaragas sa Panginoon sa aming mga buhay, sa aming mga trabaho, negosyo, pag-aaral, lahat ng aspeto ng aming buhay, Panginoon.
Lord, yes.
Multiply niyo po ito, magamit po ito ng tama sa aming panambahan, Panginoon, at babalik po ito sa bawat isa na siksik, liglig at umapaw. At sa mga hindi nakapagbigay, Ama, patuloy niyo rin po silang i-bless para po maranasan din po nila ang mga himala, pagpapala, kapayapaan, kaayusan ng buhay po sa iyong harapan. In Jesus' name, amen at amen. At welcome po natin ang susunod po na tatayo sa buhay po ng Ama. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay.